Hello mga bangga, mega love shout out sa lahat dyan. Tayo po ay kakain ngayon. Meron pa akong ulam na pritong isda. At may kasamang kimchi. Ayan. Kimchi ng sister-in-law ko ay naiwan. <laughs> Yan mga pagkain. Tayo po ay kakain. Tayo po ay magkakamay lang po. At meron tayong pritong ano dito, pritong isda. Ayan mga pangga. Ano pa inantay natin? Dit, kakain muna ako. Ako ay magkakamay kasi masarap kasi pag magkamay. Hmm. Kimchi. Ayan. Ulam ko ay kimchi at saka prito. Shoutout sa kumakain ng mga kimchi dyan.
Ma.
Kaya
Ba't ka ganito?
Mm, mm.
Ayoko.
Anghang. Mm. Mm. Dami kayo. Wala naman yung diet nito.
Yan, tahimik muna tayo. Kaya tayo ay muna ikakain. Ako ay nagugutom na dyan. Kaya huwag muna kayong maingay. Ako ay muna ikakain. Sarap ko ng kain ko dyan eh. Ako ay nagkakamay. Ulam ko kasi ay kimchi. Ako ay dumagdag pa ng kanin kasi ako ay nabibitin sa kanin kong una.
Ako ay dadagdag ng kanin.
Ay wala muna i-diet-diet muna ngayon. Ako ay nagugutom eh.
Ay kanin ko ngayon ay medyo mainit-init pa. Hindi lang minsan mainit talaga.
<laughs> Hehe, M J, wag ganon.
Dahil mainit pa ang kanin ay di huyop-huyop po na si M J sa kanin.
Magkakalyo pa.
<laughs> Ay baka tayo ay mapaso. Sayang naman yung ngipin natin ay kulang ng isa. <laughs> Bugal-bugalan dyan ni si M J ba? Dahan-dahan sa isda, M J, baka ikaw ay matinik. Wala ka pa naman ngipin, M J. <laughs> Hoy, wag ganun. Focus muna ako sa pagkain.
Mainit kasi yung kanin. Kaya kailangan natin may ganun.
Dahil mainit yung kanin ay hinuhuyop ko pa.
Tayhop-tayhopan.
<laughs> Hoy, hinuhuyop ka dyan.
<laughs>
Ouch, kainit sa ngipin. <laughs> Ano to, M J? Masarap kasi pag kimchi yung ulam at may at may kasamang prito na isda. Ganun na yun. Kaya masarap kumain pag kimchi yung ulam, lalo na, lalo na pag medyo maanghang. Ang sarap, di ba? Hmm. Sinong relate dyan? Pag kumakain ay nagkakamay, mainit yung kanin, ay napapaso yung mga ngipin. <laughs> O M J, wag ganun.
Hmm.
Dati hindi ako kumakain ng kimchi kasi ayaw ko yung baho niya. Pagbukas mo pa lang, amoy na. <laughs> Parang ayaw ko na. Pero yung natikman ko yung kimchi, ay sabi ko ay masarap pala to eh. Kaya hanggang ngayon ay kumakain na ako ng kimchi. Kung si Kylie pa, huwag kang kakain ng kimchi mama, ang baho, doon ka sa labas kakain. <laughs> Hoy Kylie, huwag ganun. Kasi ayaw kasi ni Kylie yung amoy ng kimchi. Kasi hindi niya gusto yung baho ng kimchi. O, siya na mga pangga, hanggang dito na lang po yung pag voice over ko ay ako ay aalis muna.
Anghang.
Maghatid muna ako sa estudyante. Kaya maya ko na to itapusin. O, diba? Ganun ang buhay ni M J. Ayan mga pangga, ay patuloy natin to yung pagkakain ko kasi ako ay kakarating lang galing sa school. Maya-maya naman ako ay babalik ng school. Mga ten thirty, andun na naman ako hanggang eleven, eleven thirty-five mga pangga.
Hmm. Hmm.
Ganun si M J. Ang sarap ng kimchi. Ako ay naglalaway dito habang nagbo-voice over. <laughs> Mamaya ako ay bibili ng kimchi ulit. Hmm, pati, pati daliri na ay kinakain na ni M J.
Ayun mga pangga, hanggang dito na lang po yung video ko. Maraming salamat sa iyong panonood sa aking YouTube channel. Thank you so much. Bye bye po. God bless all.